Hello guys! Welcome to my channel. It's Cholong Ina Vlogs. And nandito po ako ngayon para i-vlog natin yung aking hinihintay at inaasam-asam na Google AdSense. Yes, meron na po tayong Google AdSense. So, isi-share ko po sa inyong lahat kung kailan ako nag-start at kailan ko po natanggap itong Google AdSense PIN. Ayan, nag-start po ako sa YouTube channel ko nung last August 21, 2019. Medyo matagal-tagal din bago tayo nakatanggap nito. Bago na-monetize kasi siya, April 2024. This year lang talaga siya. Tapos yun na, tuloy-tuloy na siya. Meron na akong video na nag-trend talaga siya. And thank you so much sa video na yun. Kasi kung hindi dahil doon, hindi ako mamamonetize. Thank you so much talaga. Ang nag-message sa akin si YouTube na pwede na daw akong ma-monetize. And then, nag-sign in ako sa Google AdSense, nag-apply ako for this one. And then, sobrang dali lang, thank you Lord talaga. Hindi ako nahirapan sa pag-apply. Basta kumpleto lang talaga yung requirements na hinihingi nila. Dapat meron ka din nun. So, bago pala ang lahat, bago ka ma-monetize, kailangan meron kang 1,000 subscribers and 4,000 a total of watch hour, ganun, para ma-monetize ka. And then, nung time na yun, proceed tayo. So, nag-apply ako dito for this pin, July 17 siya. This year lang. Every week kasi ako pumupunta sa post office kasi excited nga ako masyado. Excited ako masyado na makuha yung Google AdSense ko. Huli kong punta doon, mga August 17, isinakto ko na one month siya. Wala pa rin, hindi pa rin siya dumating. So, nag-isip na ako na baka mag-request na lang ako ng panibagong PIN. Mga August 19, nag-apply ulit ako. Request ulit ako ng panibagong PIN. So, yun, nag-fill up ulit ako, ganyan. Iwan ko yung contact number ko doon sa post office para hindi ako pabalik-balik. Sabi ko, just in case na dumating yung Google AdSense, i-message ako hapon lang. Nag-open ako sa Facebook ko, tapos merong nag-message sa akin doon sa spam kasi hindi ko siya friend sa Facebook. Yun pala, yung nabasa ko doon is dumating na daw yung Google AdSense ko. Pero nakapag-ano na ako, nakapag-request na ako ng panibagong PIN. So, nung nabasa ko yun, tuwang-tuwa ako. Eh kahapon, ano, holiday. So, chinek ko pa rin doon. Pinuntahan ko doon sa post office. Tapos nag-message ako doon sa nag-message sa akin, yung taga-post office. Tapos sabi ko, baka pwedeng gabi kasi ano naman eh, yung malapit lang din naman. Tsaka pwede niyang buksan yung post office kahit ano, closing time na. Ngayon, hindi siya nangyari dahil hindi daw dumating yung naghawak ng susi, ganun. Kaninang umaga, maaga kami pumunta, mga 5, pumunta kami. Tapos sinamahan ako ng anak ko kasi excited din siya. Excited kami, pati yung mama ko. Kasi, yun na nga, in-explain ko nga sa kanila kapag once na magkaroon na ako nito, may, ano na, yung kumbaga, certified na tayo na YouTube vlogger. Tapos sa sahod na, ganun-ganun naman kasi talaga yung ano natin, yung purpose natin, kaya tayo nagbo-vlog, ano dito sa YouTube channel para kumita, para magkaroon ng extra income. Kasi, syempre, alam naman natin na hindi talaga sapat yung income natin. So ito, malaking tulong talaga. So then, fast forward, ayun, kinuha namin kanina at ito na nga siya. Tuwang-tuwa ako kasi hindi ko talaga expect na makuha ko siya agad. So hindi ko expect na makukuha ko siya in just one month. Yan, exactly one month. Dito na siya at dumating na nga siya at I'm so excited. Hindi ko pa siya nabuksan. So bubuksan ko pa lang siya at i-apply ko pa siya. I-ano ko pa yung tawag nito, yung PIN nito. So, thank you so much sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe at bago pa lang dito sa YouTube channel ko, pakiclick na lang po sa notification bell, subscribe niyo po ako, subscribe, ganon. <laughs> Huwag kayong mawala ng pag-asa sa mga baguhan lang. Like me, baguhan lang din naman ako kasi konti pa lang din yung followers ko. Syempre, kailangan talaga natin magsipag, ganun. Magsipag tayo sa pag-post ng mga maayos, magagandang content, ganyan. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa. Darating at darating din yan. Sa akin nga, umabot na ng taon, 19, mga 19 pa ako nag-start mag ano ng YouTube channel. Pero pag nagkaroon talaga kayo ng isang content at isang content lang talaga na nag-trend, yun talaga, mag-ano talaga, papatok talaga yung ano nyo, makukuha nyo yung 1,000 subscribers, ganyan. Yung mga requirements sa YouTube para ma-monetize yung channel ninyo. Ayun, maraming salamat, maraming salamat sa Panginoon na nabigyan ako ng ganito. Dito pala talaga ang feeling. Sobrang, sobrang saya talaga. Masaya ako ngayon. At syempre, yun, yung magulang ko, yung anak ko, syempre para sa kanila din to. Yun. Maraming salamat sa inyo. Sana suportahan niyo ako. At yun, tiwala lang talaga. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Thank you so much! Andito na!